Please do subscribe to my YouTube channel. Good guys, welcome back to another video na naman ng ating vlog, and may papakita pala sa, sa ako sa inyo na ma gagamit natin sa pagbablog, and yon. Ito yung gamit na yon. Wait lang. And ito yon. Ito. Sombrero ko na nilagyan ko ng uh, tripod, ayun naman to. Nilagyan ng cellphone para nakaganyan lang tayo sa ulo. Tapos nakalagay ko sa ulo ko. Tapos pwede tayong gumawa kung ano-ano dyan. Kung ano pwede natin magawa sa ating ano yan. And yun, and maliligo na rin naman ako kasi anong oras na naman. Eh, hindi pa lang nakapag-video ng ilang araw and nakapag-upload naman ako ng tutorial kung paano pagganahin yung drone. Pero gagawa pala akong part two mamaya sa gabi. And yun. And tara. Let's go! Ligo muna ako and mag-vlog tayo sa daan. So, araw-araw ko sinasabi mag-vlog ako sa daan. Pero ngayon, totohanin natin para meron tayong remembrance sa kung saan tayo dumadaan. Okay, tara, let's go! Na mga kaibigan, napatapos pa tayo maligo and mag-sapatos naman tayo ngayon. And yun. Yun guys, pa papasok na ako. Papasok na tayo ngayon. And yung milk tea lang ako, bibili lang tayo. And tara, samahan niyo ako sa adventure natin. Wow, guys. Oh, oh. Ang goal ko ngayon is magka ninety! Magka ninety ngayon sa quarter na to! Wow! Wow! Maka ninety!
Bye na bye! Bye na bye, guys! Daming bye na bye! Oh, oh, oh! La! Inaano ko kayo?
Sadya ko ba?
Di ako nagbibideo sa'yo. Bibidyo ko sarili ko. Vlogger kasi ako. Eh, no, nandito nakaharap ako, nandito nakaharap ko. Dami pa yung drawing, oh. Sige. Kahit ano ko yan.
Uy, pa-shoutout po, Boss Jude!
Kuya Dong, Kuya Dong, Kuya Bong, Kuya Bong.
Grabe! Oh, delivery, oh! Oh, pantasa, oh! Pantasa, oh!
Kuya Buboy!
La, la, la! <laughs> Favorite tambayan! Grabe, nagdo-drawing pa rin sila. Sino kaya pwede? Sorry. Oh, bye na bye, oh. Bye na bye, oh. Oh, shout out to sa my vlog. <laughs> Shout out to my vlog. Ah! Dating classmate, oh. Nang kikiliti, oh. <laughs> May naman. Oh, pupunta kami mga faculty ngayon, guys, oh. May kasama ako. Pero ayaw niyo magpakita. Yun. Punta kami mga faculty. Pumipiyok pa nga. Pumipiyok.
Guys, yan. Papunta na kami. Pauwi na kami. Faculty tayo ngayon. Pupunta na yung faculty.
Wala na kayong
So, sa Mat tayo pupunta. And, yung nakita niyo yung time-lapse is, naglilinis tayo niyan. Let's go. Tara.
Ako na yun.
Angel! Angel! So, yun guys, naantay na natin sila na nagkapas lang sila ng mga activities sa mathematics faculty. And tara, samahan niyo ako sa ating lakbay ngayon. Let's go! So, yun, uh, papauwi na kami. And yun. And, yan. So, nakakatapos lang kami maglinis. Yun, no. Kaibigan natin sa likod. Hala. So, napapagsara na namin kaya mamaya na! So, yun. Tapos na namin tumakbo. <laughs> Napagod ako tumakbo. And yan. Oo. Mga kasama. Ito. Ha? Oo nga. Puro lagi ka na naka-jacket.
Nilalamig kasi balat ko minsan.
Ah.
Ako nag-iinit yung balat ko pati yung ano eh.
Okay. Alright, wag mo sabihin yun. Alam ko, alam ko na sa bunganga mo.
Yung ano? Hindi. Ang aking kamay.
<laughs>
Nag-iinit.
Yun guys, so yun siguro dito matatapusin yung ating video for today's vlog. And, and nag-edit na rin pala ako ng ating mm, video and para ma-upload na rin bukas. And gagawa na rin tayo ng upload bukas. Tara, let's go.